Okay. Ito, naglagay tayo kagabi ng kinoki sa paa natin. Ayan, oh. Ang pasarap daw sa tulog yan. Kaya ako ginawa. Kasi minsan di ako nakakatulog. Ang patak tanggal ng toxin sa katawan. Ayan. Oh. Ang dumi. Yan yung mga toxic dun sa katawan. Tanggalin natin. Ang ano niya, ang dikit niya. Ayan, oh. Maganda po yan sa ano, sa katawan natin tong ano, kinoki na to. Tatanggal siya talaga ng mga bad elements sa katawan natin. Yan ang dumi niya, oh. Hinigop niya yung, yung mga toxin dyan sa katawan mo na hindi natatanggal. Kaya nagiging ganyan po siya. Ayan. Sobra niyang itim, oh. Madami siyang ano, ang ano katawan ko. Tanggalin natin. Hirap naman matanggal. Ayun. Aray ko. Ayan siya. Pero ganito siya pag nilagay mo, oh. Ito siya. Nung nilagay, ganito siya. Ganyan siya, oh, ganyan. Pag ilagay mo. Pag yun, tanggal mo na, sandali. Para pakita ko. Ganyan siya nung nilagay, oh, yan. Yan. Salamat, Kinoki.